Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos nga daw po ni Charles Barkley ang bagong lineup ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang dalawang bagong center na pumirma na at pipirma pa sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Bagamat man nga po mga katrops nakakuha na ng mga bagong manlalaro ang Golden State Warriors sa kanilang lineup ngayong offseason, ay hindi pa rin naman nga po dito kumbinsido ang N B A legend at ngayon N B A analyst na si Charles Barkley. Sa katunayan, matapang at nakatawa pa nga po nito na sinagot ang tanong sa kanya ng media kung mapapangunahan na nga ba ni Stephen Curry ang Warriors na makakuhang muli ng kampiyonato gamit ang kanilang bagong lineup. Ayon nga dito mga katrops, isang mediocre o average lang naman nga na po ang kupunan last season ng Golden State Warriors. At sa pagkakaroon nga po nito ng bagong lineup ngayong offseason ay mas lalo lamang nga po silang humina. Ika nga'y tapos na nga na po talaga ang championship run ng Golden State Warriors sa era ni Stephen Curry. Yes, hindi nga po natuwa si Charles Barkley sa pagkuha ng G S W sa ilang mga players na hindi rin naman nila mapagkakatiwalaan sa kanilang mga laro. Napaka-inconsistent rin naman nga na po nila Buddy Hield, Kyle Anderson at maging si De'Anthony Melton, kaya posible nga po na hindi nila ito mapakinabangan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dalawang bagong center na pumirma na at pipirma pa sa Los Angeles Lakers. Natalo ulit nga po mga katrops ang Los Angeles Lakers sa opening game ng Summer League ngayong araw laban sa Houston Rockets sa score na ninety-nine to eighty. Hindi man lang nga po naging sapat ang nagawa dito nila Dalton Knecht na twenty-five points, four assists at six rebounds, Tommy Kuhse na eleven points, three assists at four rebounds, Colin Castleton na ten points, two assists at ten rebounds, at si Bronny James na eight points, five rebounds at two steals sa kabila ng sobrang pag-struggle niya sa kanyang shooting. Kaya dahil nga po dyan ay bagsak na nga po sa zero four ang kabuang standings ng Lakers ngayong offseason, kaya mukhang kailangan na nga po talaga nilang paglaruin ang kanilang pinakabagong seven foot two center na si Moses Brown na pinapirma pala nga po nila ng kontrata noong nakaraang araw upang sa ganon ay makatulong rin naman nga po ito sa kanilang kupunan.
And speaking of center mga katrops, mukhang desidido nga po talaga ang Los Angeles Lakers na kunin ang big man ng Orlando Magic na si Wendell Carter Junior Sa katunayan, ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita, mismong si Rob Pelinka na nga po ang nakipag-usap at tumawag sa front office ng Magic upang malaman ang trade value nito at kung papaano nga po nila siya makukuha sa isang trade ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.